Dami. Dami pong kimpi eh. Nalabas sila pag maulan, busing hani. Lumabas ni ang kuwan, kimpi. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Yan, ngayon po ay mangingilaw po kami ni Bossing ng kimpi. At dito po sa fishpond ay marami pong nakalutang na mga kimpi. Naglalangoy po, ay amin pong sisirokin po ni Bossing.
Baro, bilisan mo, kami lang.
Uy,
Dito ka, humabon.
baka mapatalabit dito ah.
Hindi. Oh.
Uy, grabe honey. Dami. Dami pong kimpi eh. Nalabas sila pag maulan, busing honey. Ayan po ang kimpi. Ay, grabe, dami. Oh.
Pila.
<laughs> Natakas na yung isa. Uy, busing, oh, dami. Naglabasan. Grabe po, oh. Di lang po masyadong maaninaw dito sa aking ano. Dapat sa isa ako, busing.
Sa ako nga lagay, mamaya. Itataktak.
Uy. Pwede po yung dalawang pusa, oh. <laughs> Uy, dami. Oo, oh, naglabasan po. Sayang at hindi lang masyadong kita dito sa aking ano, ah. Kami pinadito lang sa prinsa. Na talagang oh, po, kitang kita. Ah. Hmm. Lumabas ni ang kuwan, kimpi. Saan na yan galing, busing?
Baka doon sa may karatemenda.
Nakatago lang sila.
Nakaakyat.
Hmm. Ay, dun sa irrigation ay parang meron din, han eh.
Meron nga doon.
Pero mas marami po dito. Kaya kami po ni Bossing ay dito. Pag mapupuno na iyan. At aalpas na ay sa sako na han eh. Yan. Pangingilaw at paninirok ng kimpi.
Yan po.
Ay, mahulog ako nangingilo. Dami. Meron hindi yan? Wala.
Nakalag nakalampas natin, nakalubog lang.
Ganun yung isa, nagkagapang na. Nalutang honey, pero marami sa ilalim, oo.
Umuunti rin.
Nabibili rin ang ganyan ang kimpi, honey. Yan yata binuburo.
Hmm.
Magkano ang kilo ng ganyan, bossing?
Parang one hundred.
Ah. Dami po, oo. Parang isinabog. Yung pa, bossing, oh. Hmm. Uy, naka.
Kung katay kanina pa.
<laughs> Pagka pala maulan ay nalabas, honey. Bossing, oh, nasa gilid na yung timba. Baka mahulog.
Hindi.
Gitna mo. Ganun. Marami pa rin. Boom pa, ah. Sa gitna, sa kawan. Yun, dami. Sasako natin yan. <laughs> Kala ko isang timba.
Oo. Pag nasa timba yung mamatay.
Kita ko muna ibababa dito, ah. Kung andat na dito ito ay ako'y nangingilo.
Pangulos din naman.
Hindi umilaw itong ating ano ah.
Nag-ilaw ay mahina.
Solar.
Ang karga.
Lagi na lang maulan ay. Hindi naaarawan. Ayan si Bossing Pina dito sa Prinsa. Nakahapon tapos naninirok lang po. Uy.
Nabalik. Mga lus.
Mamaya uli. Hataw-hataw ka naman eh.
Sa araw, Bossing, di sila nalabas.
Eh, hindi.
Ha?
Hindi.
Sa gabi lang.
Mm-hmm.
Nakabantay po itong tatlong pusa. Oh. Mac? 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 <laughs> Oh, nalapit Bossing sa iyo. Kanina po'y nakakagahol. At marami. Doon kaya sa kabilang dulo. Sa kabilang prinsa, Bossing.
Tingnan natin.
Sila dito lang nakatago o doon?
Doon, libre lang butas.
Nadala lang.
Sira yun ah. Sira yung habulan nila.
Ah, lilipat ka ta.
Sasalin muna natin dun ah.
Ah, sige, salin mo muna. Sa kubo, tara. Madilim po ang daan. Marami din po kaming nakuha, oh ha.
Hindi binuksan na eh.
Hmm, dami. Sasali na po ni Bossing sa sako. Para hindi makaalpas. Maninirok pa kata. Ay, kata. Ayan, at kami daw po yung mga ingilaw ulit ni Bossing. Dito naman po kami ah, sa kabilang prinsa. Parang sila inalapit ni Bossing sa liwanag.
A few minutes later.
Yan po, at ito yung pangalawa naming huli na kimpi. Ito po yung ganyan lang talaga, hindi po nalaki. Yan po yung size po niya.
And guys, at nandito na po kami sa bahay. At ito na po yung mga huli namin kagabi. Huli ni Bossing sa paninirok. Hindi kaya ito tatakas. Di yan, honey. Hindi. Taktak mo, Adjaw. Tataktak po ni Adjaw dito ah, sa kawan. Sa, sa palanggana. Wow! Dami! Marami din po.
Ay,
Mm. Oo, oh, kimpi. Ate Uya, magdala ka ng lagayan mo. Nahaan ka na. Ate, ate. Ay, nakatakas ng iba. Ito, tama na ito ka na nanay. Bibigay ko na lang ito. Tapos ito ay hati-hati na lang. Kata Adjaw, halika, tang usungin mo.
hindi pa. Kung ito, magmamag niya ah.
Sasama mo yan.
Ambon.
Naambon yata, hindi. Hindi kaya ito makatakas. Ate ka muna, akin mo nang lalagyan ng kuwan.
Naambon ko, diyan ka na lang muna kaya.
Baka tumakas.
Diyan na ako maglalabas.
Kata.
Naambon na, naambon.
Yan, usong-usong po kami. <laughs> Bili-bili na po.
Diyan ka lang.
Isang tabo.
Dali lang kami.
Uh. Ate Huya, kumuha ka na.
Yan pala, dapat lang adlaw sa inyo. Ako inyong bigyan, ha?
Isang tabo. Uh.
Adyaw, oh.
Saka si Udang, ikuha mo na rin.
Ay, si Adyaw, may doon na.
Ay, wala pa.
Ay, baka mawala na.
Wala si Tia.
Tama na ito.
Tama na yun.
Mm.
Ay, sige. Patingin mo na lang si Udang.
Kami sama-sama na lang, kami sama-sama na lang dito. Ayan.
Ay, sige.
Salamat.
Katadyaw.
Naglalako.
<laughs>
Madami yan, yan na ako.
Ay, ikaw pala hindi mo na kumuha rin.
Dapat pala yung, dapat isa ay kumuha muna.
Ay, may nalaglag adyaw.
Mamaya ako luto.
Kata. Mga ate Unik, wala naman tao sa kanila, han eh. Kumuha ka na lang din.
Mamaya sa doon lang sa plantana.
Tia! Pwede po ang kimpi. Hati na lang kayo.
Madami kayo nahuli.
Ay, meron din po. Sinirokla ni Emil doon sa may prensa.
Ah. Ay, sino bibigyan mo diyan? Ay, ito, ito, tinamot yung ating tabo. Ay, kusog ka na dinala.
Si Adjaw.
Ha?
Si Adjaw po. Oh.
Abay ba nandiyan? Kumang ka na diyan. Ako may ng kaunti. Ay, hay, tumalo ng babae pa man din. Oo, ay babae nga.
Hmm.
Mamaya ko sa ulit itong langgana mo ini.
Yan guys, at si Bossing po ay may pamitin dito ah, sa ilog. Papandawin po niya. Ilan na pamitin mo diyan?
Isa lang.
Baka ikay mahulog.
Dito sa dulo.
Saan? Baka nga ako'y danasin ni Silver, ay ako'y mahulog dito ah.
Nakasangat ngayon.
Maano ta ang daan? Baka ako'y lumagapak. May huli. Hmm. Uy, may huli nga. Ah. Malaki. Daw po si Bossing naka, nakapatong po sa ano ah. Nakakayat sa puno. Ah. Uy, may lipain. Hinuhuli po ni Bossing. <laughs> Parang sumangat na eh.
Sangat nga. Nalagot ay alpas.
Yan po ang mga aso ah, palasunod. Si Silver ni Pulot. Ano, nakuha mo na. Psst, psst, baka mahulog ka diyan.
Ah, uh, malagot ay.
Ha? Uy, bayon nga. Nalangoy. Wow. <laughs> Bayon, ang huli ni Bossing. Pati nga, Bossing. Ay, dito kaya ako ah. Babalik na ako dito ah. <laughs> Eh, patay mo muna kaya yung ano mo at pag titingin ka sa akin nakakasulo. Yan.
Ito di ba kanina ako may huling gubang numaga?
<laughs> Oo. Ayan po ang huli ni Bossing. Na isda.
Lalagot na ron ah.
Oh, sariwang sariwa. Sarap na yung isig ah.
Nilagot ko na.
Tara.
Aba, tinan mo, gusto niya gawin eh.
<laughs> Mabilis eh yan, Bossing. <laughs> Pinapagod mo naman. <laughs> May hilo, Bossing.
<laughs> Nahihigin na liyan.
Ha? <laughs> Tara. Sinusutil mo yung mga pusa. Naambon. Ito po yung nahuli ni Bossing na lipain. Kulay blue pala ang mata na ito, Bossing, honey.
Oh, nareflex sa iya.
Lapu-lapu.
Si Bossing po ay nandun sa may prinsa. Nag-aaninaw po ng alimangot, minsan po may nasabang. Meron, Bossing. <coughs> Yan po ay pandalwa na niya. Pandalwa mo na baga yan na nahuli.
Mm.
Patingin niya muna. Wait. Wow, babae.
Ang taba. Oo.
Mataba.
Bakla.
Ah. Yung pong kanina ay nagapos na rin po niya. Patingin niya. Oo, oh, ay babae yan eh. Patay mo muna yung flashlight mo ah. At masulo.
Hindi pa.
Akin na, at ako magpapatay. Yan. Ayan po yung alimango na nahuli po ni Bossing.
Matigas ang
Gagapusin na rin po niya. Yung pong isa kanina ay nagapos na niya. Ah, na Bossing.
bulos ako.
Nakaabang ang mga pusa.
Maubos ang minaagat.
Ha? Abay, baka ako biglang sipitin.
Hindi.
Mm. May lamok.
Ba, malamok.
Meron ulit. Maniknikan eh. Magduop ka mamaya pagkagapos na yan. May bunot pa baga tayong tuyo.
Mm.
O mga basa pa.
Malamok.
Ayan po at bali, nandito na kami ni Bossing sa bahay. Umuwi muna po kami dito at si Milot po ay inihatid po ni Bossing sa bayan dahil paluwas po sila kasama si Nalea, si Bunso, kagwapo lang, si Becca naman. Dahil sila po ay yung kanilang, nung nakaraan nga pong buwan, nung December, ay sila nga po ay kumuha ng student driver license.
Pero,
Ay ngayon po ay i-apply na po nila para sa non-pro. At after five years daw, sabi po ni Bossing yung pro, para sa professional driver license.
at yun nga, yun nga busing, kahit ikaw ay hindi mag-professional, kahit laging non-pro, ay yun ay ikaw na may hindi namamasahero.
Ayan. Na kung ba'y personal ano lang.
Ari lang. Oo.
Ayan, bali kadadating lang po ni Bossing at inihatid nga po si Milot galing sa bayan. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!